Pakinggan nyo ho sa isang talata ng Unang Korinto, Kapitulo 7.
Ngunit sinasabi ko ito, mga kapatid, ang panahon ay pinaikli upang mula ngayon ang mga lalaking may asawa ay maging mga tulad sa wala.
Ayan. Sabi po ni San Pablo, ang panahon pinaikli na. Maikli na rin ang buhay ng tao ngayon. Maaaring maiwanan mo na yung mga anak mo, bata pa. Kung pinaikli na ang panahon, sabi niya, ang may asawa maging katulad sa walang asawa. Ibig sabihin, kung may asawa ka man, tutulad ka sa walang asawa, edi hindi ka mag-aanak ng mag-aanak. Magkokontrol ka. Ganito po, unang-una, yung sabihin yung magpakarami ang mga tao, dadalawa pa lang sila sa mundo nun. At saka nung halimbawa, magunaw yung sanlibutang una, ang natira, walo. Sinabi ng Diyos dun sa walo, kalatan nyo ang lupa, magpalaanakin kayo, magpakarami kayo. Sabi sa Genesis 9:1,
At binasbasan ng Diyos si Noe at ang kanyang mga anak, at sa kanila'y sinabi, kayo'y magpalaanakin at magpakarami at inyong kalatan ang lupa.
Yan, ang sinabihan dyan si Noe, wawalo sila nun. Eh pero ngayon no, napakarami ng tao. Meron na nga mga tao, wala nang matirahan eh. Sa isang bansa, laba, sa Pilipinas, marami tayong mga kababayan nakatira na lang dyan sa mga estero at saka dun sa mga tabing dagat, sa dami na ng tao. Kaya mas maganda magpigil ng pag-aanak. Hindi naman po masama yung magpipigil ka lang eh.